Tingnan nyo to mga lodi, dahil nga kahapon ay bumili ako ng pulot ay maraming nagsabi na hindi daw puro na pulot ang aking nabili. At ang sabi pa nga nila ay may halo na daw itong syrup. Kaya naman sa pagkakataong ito, alamin natin kung puro nga ba o hindi yung nabili kong pulot. Kaya na nga mga lodi, ito na nga pala yung pulot na binili ko kahapon. At maraming ang nagsabi na yun daw nabili ko ay hindi daw puro, meron daw itong halong syrup na, yung asukal, may asukal na daw, no, yung nilalagyan ng lemon. Pero para sa akin, puro naman siya kasi tinikman ko at saka namumuhag talaga ako ng lemon. Alam ko kung puro ang pulot o hindi sa unang tikim pa lang, ano. Laywan ang pinupuhag ko, hindi pukyutan, pero alam ko din naman ang lasa ng pukyutan. So ngayon, magtetest tayo kung ano, kung paano malalaman na puro ba ang pulot o hindi, ano. Okay, gawin na natin. Una nating test na gagawin ay sa posporo, ano. Naku, parang basa pa. <laughs> So, okay, maglagay tayo ng kaunting pulot. Yan, maglagay tayo dito. Yan, kaunti lang, yan. Para kita nyo mga lodi. So, kuha tayo ng isang palito. Okay, yan o, mga lodi. Yan, daw-daw natin. Yan ha, mga lodi. Pag ito hindi sumindi mga lodi, ibig sabihin, hindi puro yung ating pulot. Ano, yan o. Meron pang pulot eh oh. Napakakuha niya, lapot niya oh. Hindi nga siya pumatak oh. <laughs> So ito, test na natin, tingnan natin kung sisindi ito. Pag ito sumindi, ibig sabihin puro yung pulot natin. In 3, 2, 1. Yan. O mga lodi oh. Puro yung pulot natin. Ibig sabihin, pag peke, eh, hindi siya sisindi kasi may tubig na pag meron ng syrup. So, ang pangalawa natin gagawin, ito naman. So, maglagay tayo ng tubig dito. Yan. Yan. So, ito na mga lodi, may tubig na ha. Yan. So, patak natin ng kaunti mga lodi. Yan. Kita ninyo? Kita ninyo mga lodi oh. Hindi humalo yung pulot sa tubig. Ayan oh. Yan oh, nasa gitna pa rin siya. Hindi humahalo. Dapat kasi pag hindi puro yung pulot o meron ng syrup, hahalo din siya sa tubig. Yan, ganun. Oh, ibig sabihin puro yung nabili ko. <laughs> Okay. So, last na natin gagawin, ano? So, ito, ito yung pulot. Ang gagawin natin, ipapatak lang natin sa ating daliri. Ano? Pag ito meaning sa ating kuko, ibig sabihin puro yan. Ano? In 3, 2, 1. Saka kitang-kita nyo ang lapot niya. In 3, 2, 1. Yan. Yan o.
Tumitining siya sa kuko. O pag sa syrup, gaganon siya. O, pupunta siya sa tabihan. Pero ito, oh. Ibig sabihin, <laughs> purong-puro itong nabili ko. Titignan nyo naman, oh, meron pang mga bahay-bahay ng pukuyutan niyan. Ano? So, ang galing. Ganun ang paraan para malaman mo kung purong pulot ang nabili mo o hindi. Okay, base lang do sa aking mga ginawa, bale yun in-research ko din lamang at gayon daw ang mga pamamaraan kung paano malalaman kung puro ang pulot at hindi. Baka meron din kayong ibang alam na paraan, so gagawin natin. So paalam nyo lang sa akin, okay?